Good morning. Good morning, Philippines. Papasok sa trabaho. Ito yung pinapasukan namin dito. Shout out yan sa Pinoy Machinist Worldwide. Basa yung kalsada, ulan. Ito yung view rito. Mga lakad dito, mga 30 minutes to 40 minutes pag dandahan lang. Galing sa bahay. Mag-alas 7 na pero madilim pa rin. 8 pa ng umaga rito ang sisikat yung araw. Lamig. <coughs> Excuse. Bentahan ng mga second hand na sasakyan. Huh? Ganda. Pwede pong harabas. Naglakad lang ako ngayon kasi yung bike iniwan ko para exercise. May lakad kasi ako mamaya, dental. Ha? Ganda, di ba? Wala pa ako sa kalahati. Buhay OFW lang to. Fight, fight, fight! Mga kababayan. Kakahingal nga naman eh. Oh, wala pang mga puno. Ah, wala pang mga dahon pala. Sorry naman. Gawa sobrang lamig. Aso niya, oh. Araw-araw sila rito ganyan. Tuwing umaga, hapon. Yung iba, sumisibol ng dahon.
Sarap maglakad. Yan yung bike lane dito. Ganda, di ba? Sa tao. 6:45, sakto. Kaya kapag pumunta kayo rito, ganito rin mga dadanas nyo. Pag wala pa kayong service. Kami may bike na. Sarap maglakad. Linis ng kalsada. Ha? Ganda. Ito yung bus dito. Bus stop. Tayo tawid. Bike line. Bus stop. Nag-antay sila. Pasok sa trabaho. Pag naglakad kayo rito, umuusok yung bibig nyo. Sarap. Stoplight. Sa mga signage ng bike. Makikita nyo. Push ang yung baka tayo mabanggaan. Wala naman, <laughs> go. Ha? Ang ganda ng view.
Ito yung Ashbourne Island. Ashbourne, Ireland. Ganda ng view, di ba? Linis. Wala kang makitang dumi. Kalat. Yung baon ko. Lunchbox. Lunchbox. Ganda, di ba? Mapapawaw ka talaga. Excuse. Patalastas lang yun. Ito naman yung parking na bus eh. <clears throat> Okay. Medyo kalahati pa lang. Nadaan ako sa may gasolinahan. Tignan natin magkano yung per liter dito, ha. Okay, oh. Kayo na mag-judge kung mura ba yung gas dito. T-Circle. Mga second hand car. Yan, gasolinahan. Yan, oh. Unleaded, 187 euro. 179. Diesel, 185 euro. Ay, hanggang dito na lang. Nakakapagod. Salamat sa panonood, guys. God bless.